Ay, lobat.
Oh, ba't mo ba? Ay, putang na namang ba't ba? Tapos mo na, hindi mo si ba yan? Ang puta pa, paano mo eh? Ba't ba ganito to? Ang buko, oh. Ano mo?
Hindi titids ko mamaya na uli.
Ay, putang na, kumuguting.
Wala akong gunting.
Ang puta ka lang sila di. Iba naman, oh.
Eh, tingnan pa. O, kaganda nga eh. Para ka, para ka show.
Masawi, ah.